Samantala, patuloy ang paghahanap sa apat na trabahador na natabunan po ng gumuhong bundok sa o bundok ng basura dyan sa Rodriguez, Rizal. Kaugnay ng balitang yan, makibalita tayo kay Jay Sabale na nasa Rodriguez, Rizal ngayon. Jay?
Joel, buong magdamag na nga nagsasagawa ng uh, search and retrieval operations dito sa Rodriguez Dump Site kung saan nagkaroon ng pagguho ng uh, gabundok na basura na tumabo naman sa apat na trabador dito noong Biyernes ng gabi. Aabot daw sa may dalawampung tauhan ng M M D A ang nagsasagawa ng walang tigil na paghahanap sa mga nawawalang trabador, habang ang mga kamag-anak naman ng mga pinaghahanap ay matyagang nagbabantay at naghihintay sa kalalabasan ng operasyon. Ang grupo ng M M D A ay salit-salita na raw na tinutulungan ng iba pang grupo ng mga volunteers sa paghahanap. May isang lugar daw na malapit sa may sapa ang pinupuntirya ngayon ng mga rescue da, ng mga rescuer dahil sa mas malamang daw na dito natabunan ang mga trabahador.
Medyo mahirap yung ano, dahil sa sobrang lalim ng ano, ng tabo ng basura. Pero hindi pa rin kami nawala ng pag-asa na makikita at makikita pa rin yung mga tao.
Hanggang sa mga oras na ito ay pinagbabawal pa rin pumasok ang uh, mga media sa loob uh, ng uh, dump site, kaya nandito lang kami sa labas at naghihintay kung ano man ang uh, magiging resulta ng search and retrieval operations. Joel?
Jay, thank you. Si Jay Sabale.